Guys, uh, dito ako ngayon sa reefer. Reefer namin, refrigerator. May nirepair ako dito. Ito hindi siya gumagana kanina. So okay na siya. Saka in-adjust to. Okay na siya. So ngayon pakikita ko sa inyo kung anong laman ng reefer namin. Ito, meat room. Pakita ko sa inyo yung mga laman na yan. Tapos na. Sandali lang ginawa. So ito guys yung aming uh, meat room. So buksan natin ha. So yan yung meat room namin. So meat, ibig sabihin karne, baboy, baka, hindi dito nakalagay sa freezer. Mahaba siya. So yan yung provision namin for one month yan, one month. One and a half month pala. Lamig, malamig po dyan, negative sixteen po temperature. So ang sunod naman po ay fish room. Fish room, mga fish na dito. So hindi ko lang alam kung ano itong nasa sako na to, kung ano yan. Para hindi yung fish. Pero yung iba fish yan. Tilapia, bangus, tuna, andyan, andyan po lahat. So yan din. Negative sixteen din po temperature din, malamig po. So next punta natin yung ating uh, uh, dry provision. So dry, mga suka, toyo, mga biscuits, Skyflakes, mantika, tubig, yan, dry. Po yung aming dry provision, yan. Malaki rin po yung dry provision namin. So aircon lang po yan, aircon lang po yan. Provision pa po yan. Ito yung vegetable room. Sa vegetable room, dito yung mga vegetable, kasama na dito yung mga gatas, juices, yogurt, yan. Yan, yan po yung aming uh, reefer, uh, freezer namin. So yan lang guys. Pinakita ko lang sa inyo gaano kalaki yung aming refrigerator dito sa barko. So yun lang, salamat!